Oh! Adlon! Ayan magpahila mga kalanggoy oh. Yun, lumalaban. Hello, what's up mga kalanggoy? So, nandito naman tayo ngayon sa laot, no? So, panibagong adventure na naman to. So, yung kasama ko ngayon si Kulot. Iba na naman to. No, so, samahan nyo kami mga kalanggoy, mga isda. No, so, kung nagustuhan nyo yung video na ito, paki-follow, like, and share. No, so, hindi na tayo patagalan to. Let's go! Ito yung unang nakuha natin mga kalanggoy. No, medyo hindi masyadong malaki, pero sakto na pang ulam.
Lagaw, lagaw. Tangkaan. Tangkaan. Lagaw, lagawin. Mga kalanggoy. Ah. Nahuli na tayo mga kalanggoy. Ah. Oh! Wala yung madra. Meron tayo mga tawas kilo ah. Yun, yung kasama ko mga kalanggoy. May nakuha din siya oh. Yun. Natin persahin. Malikot ito mga kalanggoy. Ah, malapit na. Badlon. Badlon. Ah. Oh. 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 Badlon. Ang binamanaw. No. 2 kilo.
Yun sa kasama ko mga kalanggoy, oh.
Badlo na.
Malapit na rin nakuha sa kanya. Bali, nauna ko konti. No? So bali magkasama yung dalawang isda na ito. Kaya kaming dalawa yung nakainan. Sabay kami. So, una lang nakuha yung sa akin. No? So tingnan natin kung ano yung sa kanya rin.
Ah! Nahirapan siya mga kalanggoy. Dito magpahila. Oh! Sa? Lagaw?
Pagbabaw gani siya di mo.
Ah! Badlo na. Yun. Badlon?
Oh.
Ha?
Lipad-lapad niya guna.
Tigod.
Oh, lipad-lapad.
Oh! No. Oh. <laughs> Lapad-lapad. Badlon mga kalanggoy. Sama sa akin. Yung nakuha ko. Ito mga kalanggoy. Laki to. Hindi magpahila. Unang kuha namin malaki. Grabe yung takbo niya kanina. Laki itong isda to mga kalanggoy. Unti-untiin lang natin. Kaya sa paon ako. Ah.
Nagbilin yung paon.
Hindi magpahila. Walay, walay kuyog.
Buka na.
Ito na. Baka buhukan to.
Kanto, badlon.
Bukan eh, buhukan.
Ayan, magpahila mga kalanggoy oh. Yun, lumalaban. Lah, natangtang.
Pahan.
Ano to? Bugto ba eh? Tanggal mga kalanggoy, sayang. Ah, nabali kong taga.
Sobrang sayangan talaga ko dito mga kalanggoy kasi malaki talaga yon. Mga banta ko mga 5 kilo.
Nabali yung taga ko mga kalanggoy. Sayang.
Sayang, nabali yung taga ko sa sobrang laki niya siguro kaya nabali yung taga ko. Sayang talaga yon.